Mga kaaro! Dito na naman si Kaaro. Ayan, eh, prepare ko na yung mga gagamitin natin. Ayan, sinibak-sibak ko na rin yung sibuyas, mga kaaro. Uh, may bisita tayo mamaya. Gusto daw nilang ano, kumain dito, mga kaaro. Kaya bumili sila ng ano, isang kilong karne ng baboy, mga kaaro. Sinibak-sibak ko na rin ng ano. Medyo marami, medyo ano kami, medyo marami kami ngayon, mga kaaro. Gawang magluluto tayo ng munggo. Sandi munggo, mga kaaro. Poliludot yung ano natin, mga kaaro, yung sahog. Hmm, bawang, sibuyas. Dami niyan mamaya, mga kaaro. Tingnan nyo na lang. Yung iba kasi ano, inano ko na, ginisa ko na. Tapos susunod ko yung munggo dyan, mga kaaro. Daming sahog mamaya, mga kaaro. Yan. Lagyan ko na ng, ng asin para manuot na yung lasa ng ano, karne, mga kaaro. Tapos um, lugar, pinaliguan ko na rin yung ano, munggo, munggo gulat. Eh, hindi ko na ano, mga kaaro, pinakulo yung munggo, sinabay ko na para sabay na rin mag ano, mga kaaro, yung karne ng baboy. Nanguha na rin ako dito sa ano, tabi-tabi, ayun. Palyang ligaw tawag niyan namin, mga kaaro. Ayan. Lagyan ko na rin ng Knorr cubes, asin. Dagdagan ko ng asin gawang ano, ma matabang. Binabad ko yung ano, mga kaaro. Ha, pag ilalagay nyo, dapat yung luto na yung ano, mga kaaro, yung munggo. Para hindi siya masobrahan. Di, alam nyo na, kasunod dyan, mga kaaro. Tanghalian tayo dyan, mga kaaro. Ayan yung akin, oh. Dami, mga kaaro. Tanghalian tayo dyan, mga kaaro. Pananghalian na dito sa Pangasinan. Panangutulad dyan Pangasinan, mga kaaro. Nandiyan na rin bisita, mga kaaro. Adi, Aro Arvin. Tapos amay anak to, si Ricky, si Randy, tan si Kid.